Si Bagwis! Yeah! Huwag ka mag-alala, Sukli. Nanalo ka naman sa paramihan ng boo. <laughs> Ito na, pinakahintay natin ang harapin ni Bagwis, ang ating undefeated pick-upista, si Boy Pick Up! Yeah! Yeah! And still, the undefeated Boom! Boy! Pick up! Pick up! Ay! Ay! Katahimikan! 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 <laughs> Tingnan natin kung anong magiging resulta ng ating labanan. Kaya mo? Kaya, kaya. <laughs> Boy, Pick Up! Dahil ikaw ang undefeated, <laughs> ikaw magsabi kung sino ang gusto mo magsimula.
Makbis, bilisan mo!
<laughs> Bagwising inuso ka na. Are you ready?
Ready?
Go!
Neneng, kapag kasama kita, mayaman ako.
Bakit?
Kasi kapag wala ka, mahirap!
<laughs> ang, ang hirap papalakpakin ng mga tao. <laughs> Tingnan natin. Boy, Pick Up, are you ready?
Ay! Nawala. Pakasal tayo bukas.
Bakit?
Kasi ang deodorant ko, Guyabano.
Masarap yan pag juice!
Ah! <laughs> Ay! Ay! Tingnan natin. Hindi pa tapos. Meron pang second round. Tingnan natin kung makakabawi si Bagwis. Are you ready?
Ready?
Go!
I-delete mo na ako sa contacts mo.
Bakit?
I-save mo na lang ako sa puso mo.
Yeah! Yes! Yun na yun eh.
Ay! Ay! Parang kanina rin. Mahirap. <laughs> Tingnan natin. Huling hirit. Boy, Pick Up. Are you ready?
Ay!
Go!
Yan na yun.
Saging ka ba?
Bakit?
Ngayon ka lang.
Kamukha mo yung kumanta noon, Pika!
Eto na, magkaalaman na kung sino nagwagi. Ito ba ay si Bagwis?
Yeah! Yeah!
Yeah, yeah. <laughs> Teka, sandali, wala pa. Oh, si Boy, pick up. And still, the undefeated Boy, Pick-up!
Bakit? Bakit? Pagdating sa pick up, ako'y walang sabi.